Magandang araw, ako si Assistant Professor Roda Tajon mula sa Faculty of Information and Communication Studies, U P Open University. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang gender at multimedia. May paborito ka bang karakter sa isang online game na lumalampas sa hanggahan ng nakagawiang kasarian? O kaya naman ay nasubukan mo na bang gumamit ng dating app at nagulat ka sa dami ng mga kasarian, oryentasyong sexual, at romantikong oryentasyon na naroroon? Ang mga ito ay bahagi ng kasarian sa multimedia. Tinatalunton ang mga usaping pangkasarian sa multimedia dahil bahagi ito ng araw-araw nating buhay. Mula sa mga online game, app, at ang pinakamalawak na ginagamit natin ang social media. Ayon sa Foundation for Media Alternatives, social media ang gamit ng mahigit eighty porsyento ng gumagamit ng internet. Pinakamataas ang antas ng paggamit ng social networking sa mga internet user sa buong mundo. Umaabot ito sa mahigit eighty-three porsyento kumpara sa global average na fifty-eight percent. Sa mga umiiral na social media platform, mas pinipili ng mga Pilipinong online user ang Facebook kaysa sa Twitter, Tumblr, Pinterest at iba pa. Sa katunayan, ninety-two percent ay may Facebook profile at kababaihan ang pinakaaktibong gumagamit nito. Nagiging gatekeeper ang multimedia na lumilikha ng kahulugan sa pagiging babae, lalaki o L G B T Q I A plus. Madalas dahil sa gatekeeping at regulasyon, itinatakda ng multimedia ang pagkakaiba ng kahulugan at lumilikha tayo ng mga imaheng nakaaapekto kung paano natin tignan ang mga kasarian. Isa pang dapat nating diinan ang labis na representasyon sa mga cisgender na lalaki at babae bilang mahahalagang karakter. Bagamat may mga pagsisikap na bigyang representasyon ang mga queer na karakter, dominante pa rin ang mga lalaki at karaniwang puti at pasok sa mga standard ng pagkalalaki sa iba't ibang plataporma ng media. Pansinin natin ang mga influencer na lalaki na maaaring nagpapakalat ng galit at mga estereotipo sa kababaihan at mga individual na gender non-conforming. Madalas, nagiging biktima ang kababaihan at L G B T Q I A plus ng gender rage bait o mga post na nakalilikha ng galit sa mga kasarian. Ayon kay Julia Wood, ang mga ganitong pananaw gamit ng media at multimedia ay nagdudulot ng pananaw sa sarili bilang hindi sapat at hindi sasapat. May epekto rin ang mga talakayan sa media kung papaano natin tinitignan ang mga katawan sang-ayon sa standard na gustong ipakilala ng media.
Mahalagang pag-aralan ang kasarian sa multimedia upang makapaglatag ng mga batayan sa pagsusulong ng paglikha at paggamit sa multimedia bilang inklusibo at malaya sa kasarian. Hindi lang ito usapin ng representasyon at pagkukwento ng mga naratibo. Bagkus, usapin din ito ng pagiging kritikal at pagsusuri sa maaaring maging impluwensya ng multimedia sa ating pananaw at paglikha ng mga kahulugan.